Mahirap Santa Santita ka dyan, pero ano.
Papi, makasalita ka naman parang hindi ka naman nabuntis sa 70. Hindi, mas magandang manggaling yan dun sa hindi nabuntis ng maaga.
Nakahinga ako ng maluwag. Intact si Icah, virgin. So proud of you. Oh my God!
O ano, Mami Kat, hinuhusgahan niyo po ako agad.
Oh.
Tignan niyo. Ako ba din yung tama?
Nakahinga ng maluwag ang content creator na si Toni Fowler sa naging resulta ng pagpapacheck up nila sa anak-anakan niyang si Icah matapos na pagdudahan nga ng ilang Toro members na nagdadalang tao ito dahil sa dalawang beses na pagpositibo nito sa pregnancy test. Matapos na itanggi ni Icah na buntis siya, ay kaagad siyang ipinatingin ni Toni sa doktor upang masiguro na nagsabi siya ng totoo, lalo na tahimik lang daw ito at hindi man lang maipagtanggol ang sarili. Nag-aalala rin si Toni na baka sila ang masisi ng lola ni Icah kung sakaling totoo ngang nabuntis ito habang nasa poder nila. Gayunpaman, matapos ang naging pagsusuri ng doktor kay Icah, ay proud na niyakap ni Toni ang kanyang anak-anakan dahil maliban sa hindi ito buntis, virgin na rin umano ito ayon sa doktor. Ang rason umano ng pagpositibo nito sa pregnancy test ay dahil sa sakit nitong PCOS na dahilan din ng kanyang pagtaba at paglabas ng mga tigyawat. Dahil dito'y hindi naiwasang magtampo ni Icah sa mga nanghusga sa kanya sa gitna ng kanilang meeting, katulad ni Mikay, Papi, Paye at Mama Mari. Marami raw kasing nasabi ang mga ito na hindi muna inalam ang totoo, kaya naman taas noong sinabi ni Icah na, "O ano Mami Kat, hinuhusgahan niyo po ko agad. Tingnan niyo, ako pa rin ang tama. Ate Mikay, Ate Faye, Mama. Ano Mami Kat, ang dami niyo pong sinasabi sa akin na. Ba't di po kayo makapagsalita ngayon? Ate Mikay, yung sinasabi niyo pong kakilala ko? Ate Faye, ang dami mo pang sinasabi sa akin na umamin ka na. Okay lang yan. Pero hinusgahan niyo pa rin ako. Tsaka Mami Kat, wag mo ko igaya sa'yo. 17 pa lang nabuntis agad." Gayunpaman, hindi humingi ng tawad sina Mikay, Paye at Papi dahil katwiran nila, concern lang umano sila kay Icah. Sa kabilang dako, matapos ang pagtatampo ni Icah, kaagad din itong nakipagkulitan sa Toro members, lalo na nang mapag-usapan ang ginawang check-up sa kanya dahil napapaisip ang ilang miyembro kung paano tiningnan ang kanyang private part. Dahil dito, umabot ang pang-uusisa nila sa pagpapakita ng kani-kanilang private part upang makita ang pagkakaiba-iba nila sa bawat isa. Kabilang sa mga nagpatingin ay sina Mikay, Paye, Papi, Toni, Icah at maging ang girlfriend ni Paye na si Kiana. Gayunpaman, wala raw mali siya dahil pamilya na nga raw ang turingan nila sa bawat isa.